Ang lone wolf at ang introvert na personalidad, bagamat kadalasang pinagsasama, ay magkaiba sa kanilang pinagbabatayan ng mga motibasyon at pag-uugali. Ang isang lone wolf ay nilalarawan sa pamamagitan ng isang malakas na kagustuhan para sa kalayaan. Kadalasang pinipili ang pag-iisa, hindi lamang para sa recharging, ngunit bilang isang paraan ng pamumuhay. Madalas silang umiiwas sa pag-asa sa ibang tao, pinahahalagahan ang pagiging self-sufficient, at maaari pang idistansya ang kanilang mga sarili mula sa mga panlipunang koneksyon. Sa kabilang banda naman, ang isang introvert ay nasisiyahan sa pag-iisa bilang isang paraan upang muling mag-recharge mula sa pakikipag-ugnayan sa lipunan, ngunit pinahahalagahan pa rin nila ang mga makabuluhang koneksyon. Ang isang lone wolf ay maaaring aktibong umiwas sa pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ang isang introvert naman ay piling nakikipag-ugnayan, naghahanap ng balanse sa pagitan ng oras ng pag-iisa at oras sa iba. Narito ang mga kakaibang katangian ng isang taong may lone wolf personality. Number 1, focus. Kapag nakuha ng isang paksa o ideya ang kanilang interes, ang mga lone wolf ay maaaring magpakita ng isang sobrang lalim na focus. Talagang pumapasok sila at ina-absorb ang isang bagay to the point na lahat ng bagay sa paligid nila ay naglalaho. Ito ay isang estado na kadalasang tinutukoy bilang flow o zone, kung saan nawawala ng kahulugan ang oras at panlabas na mga pressure at kinokonsume sila ng buo ng isang bagay. Ito man ay isang libangan, isang gawain sa trabaho o pananaliksik, ang matinding focus na to ay maaaring tumagal ng ilang oras o kahit na mga araw at maaaring humantong sa mga makabuluhang personal at propesyonal na tagumpay. Number 2, legacy. Ang pag-iisip tungkol sa legacy na kanilang maiiwan ang madalas na nasa isip ng mga lone wolf. Isinasaalang-alang nila ang pangmatagalang epekto ng kanilang mga aksyon na nakatuon sa kung paano sila makakaimpluwensya sa mga susunod na henerasyon. Ang pasulong na pag-iisip na ito ay malalim na nakapaloob sa kanilang mga aksyon at desisyon na binibigyang diin ang kanilang pagmamalasakit sa mas malawak na epekto ng kanilang buhay at trabaho. Ang kanilang legacy ay kadalasang nakasentro sa mga prinsipyo at pagpapahalaga na kanilang pinapahalagahan, na naglalayong mag-iwan ng pangmatagalang epekto na higit sa kanilang sariling buhay. Number 3, late. Maraming lone wolf ang nakakahanap ng aliw sa mga tahimik na oras. Ang katahimikan ng madaling araw o kalmadong gabi ang nagbibigay sa kanila ng perpektong backdrop para sa kanilang mga iniisip at mga aktibidad. Sa mga panahong ito, kaunti lang ang mga distractions at mas makakatuon sila sa mga gawaing nangangailangan ng walang patid na konsentrasyon.
Ang kagustuhang ito para sa mga late na oras ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa mga tao, ngunit tungkol sa pag-optimize ng kanilang kapaligiran upang umangkop sa kanilang pagiging produktibo. Maaari silang gumawa ng isang piraso ng sining, programming, pagsusulat o simpleng pagmumuni-muni sa mga personal na proyekto. Ang mga tahimik na panahong ito ay kinakailangan para sa kanilang malikhain at intellectual na output. Number 4, kasaysayan. Ang mga lone wolf ay karaniwang may matalas na kahulugan ng kasaysayan. Pinahahalagahan nila ang mga aral mula sa nakaraan at ginagamit ang mga kaalamang ito upang i-improve ang kanilang kasalukuyang mga aksyon at desisyon. Ito ay nagsasangkot ng higit pa sa pagkakaroon ng mga kaalaman sa kanilang mga isip, kabilang dito ang pag-unawa sa mas malawak na mga salaysay na humuhubog sa pag-unlad ng lipunan. Isa itong practical na tool na ginagamit nila upang malampasan ang mga kasalukuyang hamon na nagbibigay sa kanila ng mahusay na pananaw sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Number 5, pagkatuto. Ang mga lone wolf ay palaging gustong matuto, ngunit hindi sa karaniwang paraan ng pag-upo at pakikinig. Mas nakakaakit sa kanila ang self-directed learning at immersive na mga karanasan dahil pinapayagan nila ang paggalugad sa sarili nilang bilis at ayon sa kanilang mga natatanging interes. Ang pamamaraang ito ng pag-aaral ay higit pa sa pagbibigay kasiyahan sa kanilang pagkamausisa. Sinusuportahan din nito ang kanilang kagustuhan sa pag-iisa. Nagbibigay daan sa kanila na makakuha ng kaalaman at kasanayan ng walang panlipunang pressure ng tradisyonal na mga setting ng edukasyon. Number 6, emosyon. Taliwas sa mga karaniwang stereotype na nagpipinta sa mga lone wolf bilang emotionally detached, marami sa kanila ang talagang nagpapakita ng pambihirang emosyonal na katalinuhan. Karaniwan silang napakahusay sa pag-unawa at pamamahala sa kanilang sariling mga damdamin at ang kamalayan sa sarili na ito ang nagpapahintulot sa kanila na mag-navigate sa buhay sa isang kalmado at nasusukat na paraan. At habang maaari nilang piliin na hindi ipahayag ang kanilang mga damdamin ng hayagan, ang kanilang lalim sa emosyonal na pag-unawa ay profound at madalas na nag-aambag sa isang highly resilient at introspective na karakter. Number 7, asynchronous. Sa mga tuntunin ng komunikasyon, ang mga lone wolf ay may posibilidad na pabor sa mga asynchronous na paraan ng komunikasyon, tulad ng mga text, email o mga online forum kung saan makokontrol nila ang bilis at saklaw ng mga pakikipag-ugnayan. Ang kagustuhang ito ay nagmumula sa kanilang pangangailangang iproseso ang impormasyon at isulat ang kanilang mga iniisip ng walang pagmamadali at pressure ng mga real-time na pag-uusap. Nagbibigay daan ito sa kanila na maipahayag ang kanilang mga ideya ng mas magkakaugnay at pamahalaan ang mga pakikipag-ugnayan sa lipunan ayon sa kanilang mga termino. Iniaangkop ang komunikasyon sa kanilang schedule sa paraang iginagalang ang kanilang pangangailangan para sa pag-iisa at pagmumuni-muni.
Number 8, problem solving. Kapag naharap sa isang problema, ang mga lone wolf ay madalas na gumagawa ng mga solusyon na maaaring hindi normal o hindi nakasanayan. May posibilidad silang i-bypass ang karaniwang standard na ruta at sa halip ay pinipiling maging creative at gumawa ng mga nakakagulat na solusyon. Madalas itong nagre-resulta sa natatangi at epektibong mga resulta na binibigyang diin ang kanilang kakayahang mag-isip sa labas ng kahon at harapin ang mga issue mula sa mga bagong anggulo. Ang kanilang mga hindi kinaugaliang pamamaraan ang nagbibigay ng mga bagong solusyon na sumasalungat sa mga tradisyonal na inaasahan. Itinatampok din nito ang isang flexible at adaptive na pag-iisip na umuunlad sa originality at kakaibang talino. Number 9, desisyon. Ang paggawa ng mga desisyon batay sa mga personal na prinsipyo ay napakahalaga para sa mga lone wolf. Talagang nananatili sila sa kanilang mga paniniwala kahit na ang kanilang mga choices ay hindi ang pinakamaganda. Kung minsan maaari silang maging salungat sa iba, ngunit para sa kanila ang pananatiling tapat sa kanilang mga prinsipyo ay non-negotiable. Ang integridad ay isang tanda ng kanilang pagkatao na nagpapakita ng malalim na commitment sa kung ano ang pinaniniwalaan nilang tama, anuman ang panlabas na pressure o expectations. Number 10, generous. Sa kabila ng kanilang pagiging nag-iisa, ang mga lone wolf ay karaniwang mapagbigay. Ngunit mas gusto nilang tumulong sa likod ng mga eksena, gumagawa ng mga tahimik na galaw upang suportahan ng iba nang hindi hinahanap ang spotlight para sa kanilang mabubuting gawa. Ang isang discreet na anyo ng kabaitan tulad nito ang nagsisiguro na ang kanilang mga aksyon ay taos-puso at selfless, na naglalayong magbigay ng suporta o kaluwagan sa iba. Low-key lang pero genuine ang estilo nila sa pagbibigay. Number 11, kaisipan. Kung masisilip mo ang loob ng isipan ng isang lone wolf, makikita mo ang isang panloob na tanawin na puno ng mga isipin, ideya at patuloy na mga salaysay. Gumugugol sila ng maraming oras sa larangan ng pag-iisip na ito sa pagbuo ng mga konsepto at pagninilay-nilay sa iba't ibang mga pagmumuni-muni. Sa puwang na ito, ang karamihan sa kanilang pagkamalikhain ay pinangangalagaan at ang kanilang mga halaga at pilosopiya ay nabubuo. Ang lalim at yaman ng panloob na buhay ng mga lone wolf ay nagpapahiwatig ng matingkad na imahinasyon at nagpapakita ng malalim, mapanimdim at maalalahanin na pakikipag-ugnayan sa mundo. At number 12, cycles. Ang mga lone wolf ay partikular na sanay sa pagkilala at pag-unawa sa iba't ibang mga cycles. Mahusay sila sa pagpipredict ng mga paparating na pagbabago at pag-angkop sa kanilang mga aksyon upang manatiling nangunguna sa mga pagbabagong ito. Ang likas na kamalayan na ito ang tumutulong sa kanila na i-optimize ang kanilang pagiging epektibo sa pamamagitan ng pag-angkop ng kanilang diskarte sa mga pattern na ito. Nagbibigay sa kanila ng tila natural na kalamangan sa pamamahala sa kanilang mga personal na buhay at career.
Shoutout sa mga nag-comment last upload na ang kabutihan sa puso ng mga introvert. Shoutout kay Norma Parinya. Sabi niya, mas gusto pa naming isakripisyo ang sarili namin kaysa maging pabigat sa kapwa-tao namin. Kapag nakatulong kami, ayaw naming ipinagsasabi. Mas kontento kami na manahimik na lang sa mga nagagawa naming kabutihan sa kapwa-tao. Gusto namin maging simple ang pamumuhay na walang inaapakang tao. At shoutout din kay Introvert Cat, Study Hard, White Cubes, Chenko Eugene Marger, Goodle Botbot at kay Juliet Turqueza. Kung gusto nyo ding ma-shoutout o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang tungkol sa video na to at pipili kami ng babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Ang katagang lone wolf ay kadalasang nagpapahiwatig ng mga larawan ng nag-iisang mga tao, pinipiling lumayo sa ingay at gulo ng mundo. Pero kung talagang uunawain sila, makikita na marami pang dapat na malaman na interesante sa mga taong ito. Nailalarawan sa pamamagitan ng kanilang kagustuhan sa pag-iisa, ang mga lone wolf ay yinayakap ang kanilang kalayaan at kadalasang nagtataglay ng isang hanay ng malalim na nakatanim na mga katangian na maaaring hindi agad mahahalata. Malayo sa pagiging mga isolated, talagang nagdadala sila ng isang hanay ng mga nakakaintrigang katangian sa talahanayan na ginagawa silang tunay na kaakit-akit na mga paksa ng pag-aaral. Ang lone wolf na personalidad ay nakakaintriga para sa natatanging timpla ng kalayaan, pagtitiwala sa sarili at pagsisiyasat ng sarili. Hindi tulad ng mga naghahanap ng patuloy na pakikipag-ugnayan sa lipunan, ang mga lone wolf ay umuunlad sa pag-iisa at madalas na ituloy ang kanilang mga layunin ng hindi nangangailangan ng panlabas na pagpapatunay o suporta. Sila ay lubos na nag-uudyok sa sarili nila na hinihimok ng isang panloob na kompas kaysa sa impluwensya ng isang grupo. Sa kabuuan, ang profile ng isang lone wolf ay hindi kapani-paniwalang mayaman at multifaceted. Ang pag-unawa sa mga nuances ng ganitong uri ng personalidad ay magpapataas ng ating pagpapahalaga sa kanilang mga kontribusyon sa ating lipunan at nagpapayaman sa ating mas malawak na pag-unawa sa pagkakaiba-iba ng mga tao. Sa pamamagitan ng pagsasaliksik na ito, nakikita natin na ang mga lone wolf ay may mahalagang papel sa dynamics ng pag-unlad ng lipunan. Nag-aambag sila ng lalim, pagkamalikhain at maalalahanin na pagmumuni-muni sa kolektibong karanasan ng mga tao. Alam mo ba ang natatagong kabutihan ng mga introvert na tao? Panoorin mo sa video na to.